Narito na ang mga nagtitrending na kwento sa mundo ng social media. Nobya, kinolekta ang mga bouquet of flowers na natanggap mula sa kanyang kasintahan mula pa 2022. Silent reading session ng halos 1,000 estudyante, ibinida online ng isang guro sa Nueva Ecija. Lalaking tanggap lang ng tanggap ng random objects habang nakikinig sa tropa, kinaaliwan ng netizens. Tip ng isang teacher tungkol sa pag-uwi ng mga birthday cake galing sa mga estudyante, nagpa-good vibes online. Video game na Plants vs. Zombies, nagbabalik. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, #LoveAndAppreciated. Ganyan inilarawan ng isang nobya ang kanyang pakiramdam dahil sa efforts at pagmamahal na ipinapakita ng kanyang kasintahan. Marami ang napasana all na lang sa post nito sa social media kung saan ipinakita niya ang maraming bouquet of flowers na kanyang natanggap mula sa kanyang boyfriend mula pa noong 2022. Consistent daw kasi ang kanyang boyfriend sa pagbibigay ng bulaklak every month. Halina't mapasana all na rin sa kanilang pag-iibigan sa trending report ni Pamela Adriano.
Ika nga ng iba, kay sarap talagang ma-in love, lalo na kung ipinaparamdam sa'yo araw-araw ang pagmamahal. Yan ang pakiramdam ng 26 anyos na si Jeline Resimo, isang government employee mula Surigao del Sur. Kanyang ibinahagi sa social media kung paano ipinapakita at ipinaparamdam ng kanyang kasintahan ang pagmamahal nito at appreciation para sa kanya. Sa mga litratong ito, makikita ang lahat ng bouquet of flowers na iniregalo ng boyfriend ni Jeline sa kanya mula noong 2022 hanggang 2023. Pagkukwento niya, ang unang bouquet daw kasi na kanyang natanggap mula sa kanyang kasintahan ay agad na nalanta kahit na inayos niya pa ito sa vase.
Kaya naman simula raw noon, itinatabi niya na ang lahat ng bulaklak na natatanggap niya mula sa kanyang boyfriend. Sa pamamagitan daw kasi nito, naaalala ni Jeline at nagiging buhay sa kanyang puso ang pakiramdam kung paano mahalin at ma-appreciate. Ito rin daw ang nagpapaalala sa kanyang worth it ang hindi pagbitaw sa kanilang relasyon. Pagbabahagi pa ni Jeline, ang kanyang kasintahan daw ang unang nagbigay sa kanya ng bouquet of flowers kada buwan pagkatapos ng kanilang official date.
Sa ating next trending topic, drop everything and read. Proud na ibinida ng isang teacher sa Nueva Ecija ang silent reading session ng kanilang halos 1,000 estudyante sa Jaen Central School. Sa kabila kasi ng murang edad, mapapansing invested talaga mga chikiting sa pagbabasa ng mga libro. Bagay na bago sa paningin lalo na ngayon sa panahon ng kinaadikang online games at videos. Ang mga eksena sa naturang reading session, silipin sa trending report ni Arnold Herrera.
Drop everything now. Sa mundo natin ngayon na pinatatakbo ng gadgets at social media, halos lahat ng bagay ay maituturing ng one click away. Kaya naman ganun na lamang ang pagkamangha natin sa tuwing makakakita tayo ng mga bata na nagbabasa ng libro. Sa Facebook post ni Teacher Rachel, ibinida niya ang Drop Everything and Read, isang silent reading activity para sa mga batang estudyante ng Jaen Central School sa Nueva Ecija bilang pakikiisa sa Catch Up Fridays program ng Department of Education. Kitang-kita naman sa mga pictures na enjoy at invested ang mga estudyante niya sa pagbabasa ng iba't ibang storybooks. Sa eksklusibong off-screen interview ng DZRH kay Teacher Rachel, ipinaliwanag niya na ang pagbabasa ay isa sa mga haliging nagpapatibay sa pundasyon ng holistic development ng isang bata. Giit pa niya, magandang oportunidad ang naturang reading activity hindi lang para palakasin ang reading skills nila, kundi para ma-embed na rin ang kultura ng pagbabasa sa mga estudyante habang bata pa lamang sila. Ang Catch Up Fridays ay inilunsad ng Department of Education nitong ika-12 ng Enero upang wakasan ang malaking problema ng mga Pilipino pagdating sa kakayahang makabasa at makakomprehend ng mga age-appropriate text, bagay na natuklasan sa unsatisfactory performance ng Pilipinas sa 2022 Program for International Student Assessment o PISA.
Sa ating next viral story, good listener na, good receiver pa. Yan ang dahilan kung bakit kinaaliwan ang video na ito online. Makikita kasi ang isang lalaking tanggap lang ng tanggap ng mga random na bagay na inaabot sa kanya ng katabi. Kung bakit tila distracted siya, nakatuon kasi ang atensyon nito sa ikinikwento ng isa pa nitong kaibigan. Ang nakakaaliw na pangyayari panuorin sa trending report ni Millie Borja.
Sa isang tropahan, meron talaga tayong kaibigan na matatawag nating good listener. Gaya ng isang lalaking ito na kinaaliwan online. Sa video kasi, makikita na habang abala itong nakikinig sa kanyang kaibigan, sige naman sa pag-abot ng kung ano-anong gamit ang kanyang katabi.
Favorite ko yung, ay, nag-work sa akin yung first time kita makabanding kasama si Teacher May SB sa Grab. Kasi parang before ayaw ko sa'yo. <laughs> Pero parang simula ng story. Pero after parang ano, mas comfortable akong makabanding si Fuji. Tapos na-appreciate ko every time na magkakausap tayo tatlo. Tapos about like, kapag dead damage, parang emotional sa mga arte mga babae. Tapos, ang na-appreciate ko sa'yo, Paris, ano, lagi niya akong ini-include sa mga, lagi niya akong inaya, sobrang na-appreciate ko siya lalo yung season na so, yun, ang favorite ko yung sinabi ko hindi ka motor. Tsaka yung sa kanya, ayun, happy birthday.
Ang lalaki sa video ay kinilala bilang si Westy, ang friend na good listener na good receiver pa. Ayon sa uploader ng video na si Christine, ipinagdiriwang nila ang kaarawan ng kanilang churchmate at bilang parte ng selebrasyon, ibinabahagi nila ang mga favorite moment nila sa celebrant. At sa gitna ng kwentuhan, ang lalaking kinilala bilang si Rezan, walang tigil sa pag-abot ng random objects kay Westy nang mapagtanto nitong sobrang invested ang kaibigan sa kwento. Sobra raw ang pigil ng tawa ng kanilang circle dahil hindi umano napapansin ni Resty ang ginagawa ng katabi at focus pa rin sa pakikinig. Ngunit sinabi naman ni Christine na na-appreciate nito si Westy dahil naging mabuti itong kaibigan sa pagiging good listener. Ganito rin naman ang tila napansin ng ilang netizen nang sabihin good friend si Kuya Westy. Ang TikTok video na yan umabot na ng 2.3 million views at 400,000 hearts.
Sa ating next trending story, paano mag-uwi ng cake? Sa lahat na siguro ng propesyon, ang pagiging teacher na siguro ang may pinakamaraming natatanggap na regalo tuwing may selebrasyon. Mula Valentine's Day, Teacher's Day at kanilang birthday. Tiyak ay punong-puno ng mga regalo ang table ni teacher mula sa kanyang mga estudyante. Ang challenging part nga lang kung paano nila ito maiuuwi. Nako, May magandang solusyon si Teacher John Carlo Jan dahil siya ay nag-celebrate ng birthday sa eskwelahan. Maraming cake din ang kanyang natanggap mula sa kanyang minamahal na students. Kaya naman ang tip niya para sa kapwa teachers sa kinaaliwan ng netizens. Kung ano yan, sabay-sabay nating alamin sa trending report ni Liway Abbas.
Shout out naman sa mga teacher dyan. Ang saya siguro sa puso sa tuwing naaalala kayo ng inyong mga estudyante sa kahit anumang okasyon. Sure akong punong-puno ng mga regalo ang inyong mga table tuwing araw ng Valentine's, Christmas season at Teacher's Day. E paano pa kaya kung ang okasyon ay inyong birthday? Sa dami ng inyong natatanggap, tsokolate, cookies, bulaklak at marami pang iba, paano nyo naman kaya nauuwi ang mga ito? Ito kasing si Teacher JC, napakawiti ng tip na pwede rin gawin ng mga guro dyan na nagse-celebrate ng kanilang mga birthday. Sa dami ng cake na kanyang natanggap mula sa kanyang mga estudyante ay talagang pinaghandaan niya ito. Kaya naman may bitbit na siyang malaking bag na may lamang Tupperware.
Hindi ko alam kung ano to. Magandang problema o pangit na problema. Kung paano mo iuwi itong mga cake na binigay sa'yo ng mga estudyante. Pero nagpapasalamat ako sa mga estudyante kung walang sawang nagbibigay sa akin. Kahit ganito lang kayo, Sir JC, di ba? Binibigyan niyo ako. <laughs> And ito po, pak, lalagay ko pa. Hindi ko alam saan ko dadalhin to. Kaya kayo mga nagbe-birthday dyan ng mga teachers, kailangan, ano kayo, ready ready kayo. Kailangan may dala-dala kayo malaking bag. Bakit? Itong malaking bag na to, akala mo walang laman? Pakita natin yan. Pak, pak. Maraming salamat sa mga estudyante kung walang sawang nagbibigay sa akin. Oh, dalawang cake ang laman yan. Diba? Yung pinaglagyan ng carbonara kanina, pinaglagyan ng cake, dual purpose ang tawag doon. Advance ka mag-isip.
Ang nakakaaliw na teknik ni Sir JC, umabot na sa mahigit 11,000 reactions at mahigit 900,000 views sa Facebook Reels.
At para sa huling trending balita, Plants vs. Zombies 3. Para sa mga tambay ng computer shop noon, naaalala mo pa ba ang mga karakter na sina Walnut, Twin Sunflower, Squash at Conehead Zombie? Ang mga ito nagbabalik para sa ikatlong edisyon ng sikat na video game na Plants vs. Zombies matapos ang 10 taon. Ika nga nila, dig into the world of Neighborville sa trending report ni Angelica Cosme.
Isa ka ba sa mga napupuyat noon kakalaro ng Plants vs. Zombies? Ang sikat na video game nagbabalik para sa ikatlo nitong edisyon matapos ang 10 taon. Kabilang ang Pilipinas sa mga bansang malalaro na ang Plants vs. Zombies 3 Welcome to Zomburbia. Maliban sa Pinas, nag-soft launch na rin ang Electronic Arts o EA, ang kumpanyang nasa likod ng naturang popular game franchise sa United Kingdom, Netherlands, Australia at Ireland. Ito raw ang pagbabalik ng classic lane-based tower defense gameplay na binubuo ng new and returning characters. Speaking of characters, ilan sa mga iconic Plants vs. Zombies characters ay sina Sunflower, Walnut, Potato Mine, Snow Pea, Grave Buster, Doom Shroom, Squash at Conehead Zombie. Maraming netizens naman ang natuwa sa panibagong edisyon ng sikat na video game na inilarawan ng ilan bilang kanilang childhood game. Kung matatandaan, unang nirelease ang Plants vs. Zombies game taong 2009 na sinundan ng Plants vs. Zombies 2 after 4 years o noong 2013.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang silent reading sessions ng ating mga estudyante. Nakakatuwa naman na may mga grupo na talaga namang itinuturo sa kanyang mga estudyante at lalo na po sa mga chikiting ang value po ng pagbabasa, the value of reading. At syempre, alam naman po natin na mahalaga rin po sa ating buhay ang mga aklat, ang mga libro. Kumbaga, ito po ay kaakibat na rin ng edukasyon at ating pag-aaral. Kaya naman sa mundo po ngayon na punong-puno po ng mga bagong teknolohiya, maganda po na paminsan-minsan balikan naman po natin. Kumbaga yung basics, sabi nga po nila, di ba? At doon nagsisimula po ang mga libro, ang mga aklat. At doon rin po pwedeng mamulat ang imahinasyon at syempre ang talino at galing ng mga estudyante. Hindi naman po natin ibinabaliwala po ang mga teknolohiya katulad po ng mga video games o di naman kaya yung mga online books dahil nakakatulong rin naman po ito at may mga advantages. Pero syempre sa mga bata, mahalaga po na simulan po natin ang kanilang pag-aaral, ang kanilang edukasyon gamit ang mga libro para sila naman po habang tumatagal at lumalaki ay ma-appreciate po nila ang value nito at maipasa po sa mga susunod na henerasyon. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At bago po tayo tuluyang magpaalam, nabalitaan kong something big is coming at may nilulutong bago ang Manila Broadcasting Company. Kung ano ba yung kapanapanabik na mangyayari sa MBC, abangan po natin sa mga susunod na araw. Siyempre, kasama pa rin ang DZRH, DZRH TV at ang ating mga kapatid sa iba't ibang FM stations ng ating himpilan.
At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.